Hi guys! Welcome to my channel. Please like and subscribe for more videos. Sobrang masaya si Mokang dahil papaaralin ulit siya ni Ramon sa kolehiyo upang makapagtapos siya nito sa pag-aaral. Pinayuhan ni Ben sina Tanggol na hindi uobra ang kanilang siga sa Quiapo dito sa loob ng kulungan dahil pagtutulong-tulungan sila dito. Ipinakilala niya si Chief Espinas na siya ang batas dito sa loob at si Balatugan ang kanyang kanang kamay. Ang mga kagrupo ni Bong ang siga dito sa loob ng kulungan at ang mga lihim niyang tauhan. Pinatawag ni Chief Espinas si Bong upang maging hitman niya ito sa labas at kayang-kaya naman ito ni Bong dahil marami na siyang napatay. Pinapahanda naman ni Balatugan si Bubbles para sa kanyang misyon. Gayunpaman, hindi nasiyahan si Olga sa paghihirap na ginawa nila kay Tanggol para sa kanya na kinikiliti lamang nila ito. Sa hindi inasahan, nakita ni Noy si Olga sa loob ng restaurant kaya pumasok siya sa loob upang batiin ang kanyang kaibigan. Sobrang nagulat si Olga nung nakita siya ni Noy kaya agad niya itong kinaladkad sa labas ng restaurant upang hindi mabubuking ang kanyang tunay na pagkatao. Sa pag-uwi ni Noy sa bahay, agad niya itong ipinaalam nila Marites at Tinding ang kanyang nakita. Napusturang postura si Bing nung nakita niya ito sa isang mamahalin na restaurant at mukhang mayaman. Ngunit hindi sila naniniwala sa nakita ni Noy at baka nagkakamali lamang ito. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik na mga tagpo sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.